Ako na ito, baka manalo. Yung 2,000 pala yung malaki. Akala ko 1,000 lang yun. 2K pala yun guys. Baka manalo. Manalo tayo. Ano?
但是你收600。
2K pala yung malaki. Ano pag ako manalo na ng ano? Ay, ito, wala ito. 5, 5, 9, wala ito. 6, di ako marunong tumingin dito. 3. Ay, wala. Wala siya guys. 7, 2, 700, 500, 7, 400. Yan, ito isa naman to. Sana manalo to. Kahit isa man lang. Manalo ako. Makajackpot ba? <laughs> 100. Pineapple. Ang kinuha ko number 21, Amore, your birthday. Tsaka isang ano, number is 58. Last number, 58. 2,000 pala yung malaki. 1,000. Ayan, 10,000 guys. Nanalo ako. 10,000. Ay, 1,000. 10,000 naman to. Wala yan. <laughs> Ito yung number natin. Pero di ko alam kung tatanong muna natin kung panalo tayo yan. Oh, 100 guys. Oh, 100 panalo isa. Isa 100. Isa mayo. Sishe. 100 lang ba yun? <laughs> Balik taya lang ako kasi. 100. Talo lang ako 100. <laughs> Pwede na yun. Yung 5 sana ang bibilihin ko kaso lang 2K pala yun.